Nak! Oo na, tay.
Many trees in the garden, good and evil.
Alis muna ako, nak, ah.
The fruit looked good, and the promise of the fruit was tempting.
Punta daw ako sa bahay ni kumare. Si wala daw si kumpare.
Genesis three to six.
Oh, sige, tay, sige, tay. Tay, eh, mag-iwan ka naman ng pan, mag-iwan ka naman ng pangulam ko mamaya.
Everything changed Their innocent
Oh, no problem, nak, no problem. Nandun sa kwarto, nak, eh, nakikita mo yung bago doon, yung tinakpan ko ng unan, nak.
China. And
Eh, kuha ka na lang doon.
but even in judgment, trouble.
Magkano kunin ko, tay?
Outside Eden, Adam and Eve started their new life and had children.
Ilan kunin ko? Bahala ka na, nak. Ikaw na bahala doon.
Feed the soil, kept flocks, and Cain worked the soil.
Yes, bahala.
When it came time to worship both brought offerings.
Lagot ka ngayon. Bahala. Bahala pala, ha? Lagot ka ngayon. Bahala daw ako kukuha.
Genesis four three to four.
Uy.
Moments later.
Oh, sabi mo, bahala ako, tay, ha? Bahala ko, ha? Oh. Uy. Uy, ha, ay, bahala daw ako. Kuha, magkano? Uy, kung ilan? Oops. Wala naman. Uy, loko tatay talaga. Wala naman. Uy, kapal, kapal. Kapal, ha? Oh, ano to? Dilis! Is, naisahan mo ko, tay. Kaya pala kahit ilan kunin mo. Ah, hmm.